Eh, sandali, Banat By. Eh, paano yung mga akusasyon ng iba dyan na, ah, itong mga D D S na ito, galit to dati kay Zaldy Co, ngayon, kakampi na nila. Sa mga pinklawan at mga Gen Z at yung mga ba- vlogger nyong bayaran, hindi po namin kakampi si Zaldy Co. Ang sinasabi lang natin, eh, pakinggan natin yung sinasabi niya kasi wala nang ibang ah, masasabi nating nakakaalam ng talagang nangyari dito sa twenty twenty-five budget kung hindi yung chairman mismo ng ah, appropriation dati, which is si Zaldy Co. Di ba? Akala ko ba gusto ninyong malaman ng katotohanan? Sinasabi nyo noon, umuwi ka na para sabihin mo ng lahat ng nalalaman mo, mga putang ina nyo. Ano na sinasabi nyo noon eh. Tapos nung nagsalita, ano sinabi nyo? Ah, malabo si Marcos, malabo. Hindi kasali si Marcos dyan. Hanggang Romualdez lang ang may kasalanan. Ang mga tarantado, di ba? Mantakin mo, noong una galit na galit sila na gusto nila umuwi, magsalita ka na. So sabihin mo na lahat ng nalalaman mo. Nung nalam, nung nagsalita, putang ina, galit pa rin. Sinasabi pa rin nila, ay, di totoo ya, walang nyaka. Gumaganon, bubula mga bibig nito, mga pinklawan ito, tsaka ito mga loyalista.